Hanggang ngayon, siya pa rin. Hanggang kailan ka nga ba makaka-move on? Ilang beses mo nang pinilit yung sarili mo na makamove on sa kanya. Ilang beses mo nang sinabi sa sarili mo na ayaw mo na because every now and then, naaalala mo pa rin siya. Naalala mo pa rin yung mga panahong magkasama kayong dalawa na masaya. Yung moments niyo together na gustong-gusto mong balikan pero ngayon hanggang alaala na lang. It's hard for you also to move on because gusto mo pa rin siya. But sometimes, kailangan na talaga nating mag-move on. Kailangan na nating kalimutan yung mga taong minsang dumating sa buhay natin because how can we move forward or how can we continue life if nakatali pa rin tayo sa past? It's hard, I know, no, especially sa mga tao diha nga gusto gihapon nila ang usa ka tao pero maglisod lang sila og move on. I know it's hard because andyan pa rin sila sa puso natin eh. Andyan pa rin sila sa isipan natin in which hindi talaga ganoon kadali na kalimutan, hindi talaga ganoon kadali na ibaliwala na lang tungod kay dako pod sila og impact sa atong life. Pero always remember na you can always move on. Dili dapat nimo nga itali ang imong kaugalingon sa past. Ika nga nila, don't be a prisoner of your past. Hindi mo kailangang ulit-ulitin sa imong kaugalingon yung mga bagay na maghatag lang pud og pain sa imuha because there's actually a lot of things to be thankful of. There's actually a lot of things nga kana bitawng mas maghatag og life sa imong life. No, alam naman natin yun, kana bitawng inspiration sa atong kinabuhi because it's really different if masaya ka na talaga sa buhay. Yung tipong alam mong malalampasan mo lahat ng mga pagsubok, kana bitawng feeling nga bahalag sakit, pero aware ka nga makayanan nimo. I know na ganyan yung mga nararamdaman ng mga taong trying hard din na mag-move on because it's not that easy. But it will be easier if sugdan na nimo karon. Especially if there's no sense of holding on. 'Di ba? Kana bitawng alam mo naman na Murag wala na ibili ang pagstay nimo tungod kay kabalo ka nga there's already someone, there's already something going on. So, it's very important na mag-move forward na kita. It's very important na mag-move on na kita hinay-hinay. And eventually, diha nato makita ang atong gusto gyud is kinabuhi. Ang atong gusto para sa atong kaugalingon, which is, it's very important nga ato ang alagaan ang atong kaugalingon. This is Emotions Going Wild with your Hugot Babe, Sugar Dolly, on Wild FM 103.1.